Good morning mga idol, mga totoo mga inday, kaway kaway! Yan, ngayong umaga po mga idol, andito po tayo sa Barangay Kibangay, Lantapan, Bukidnon Province.
Bukidnon.
Yan, so from, nasanay kasi tayo sa South Cotabato. So from South Cotabato, andito na po tayo sa Lantapan, Bukidnon Province. At kasama po natin si Sir Mimic. At tatanungin natin yung kanilang mga diskarte, Northern Technique dito sa Bukidnon about sa kamatis farming. Yan, pero bago ang lahat, mega love shoutout pala kay Simpleng Buhay ni Bunso at saka kay Don Focus. Kaway-kaway sa inyo mga idol. Yan. Sir Mimic, ano nga yung variety mo ng kamatis?
Avatar.
Ah, Avatar. Yan.
Oh, Avatar.
So, itong mga kamatis mo, Sir Mimic, mga ilang punuan ito lahat?
5,000 naman, sir.
5,000 na punuan.
Oh.
So, ilang taon na, ilang weeks na ngayon siya or ilang buwan na ngayon siya?
Oh, mukhang 4 na buwan.
4 na buwan na.
Oh.
Nakapag-harvest na kayo?
Oh.
Ilang bisis na?
Tatlo.
3 bisis na.
Oh.
Ay, so tanungin muna natin kung ilan yung na-harvest. Sa first harvest mo, Sir Mimic, ilang crates ng kamatis ang nakuha mo?
44.
44 na crates sa 5,000 na punuan lang.
Oh.
Tapos next mo na harvest, ilang crates?
90, 96.
96 na kamatis, crates ng kamatis.
Oh.
Tapos ang next mo na harvest,
Kagahapon ay kuan. 1, 1, murang 110.
110 crates plus 96 plus 46, nasa 250 plus, I think kung di ako nagkakamali mga idol, crates ng kamatis ang kanilang na-harvest sa 5,000 na punuan.
Oh.
So, dami pala, no? Ganyan pala kalaki pag avatar, no? Kasi malalaki, Sir Mimic, no?
Oh.
Sir, pwede bang may tanong, sa pagtanim nyo ng kamatis, ano yung nilagay nyong basal na fertilizer?
Kuan naman, sir, kana ite.
Iti sa manok, chicken manure.
Oo. Ito, oo.
Wala nang iba halo.
Wala na.
O, sa bawat punuan yon, isa-isa or sa pag-araro, lagay agad.
Oo. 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 Yung paglaki niya, linagyan naman namin ng abono at iti na naman.
Isa-isa. Iti na naman.
Oo.
O, sa basal natin, iti ng manok. Tapos ilang weeks or ilang araw bago kayo next nag-abono?
Tatlo.
3 araw.
Tatlong week.
3 linggo.
Oh.
3 linggo, nag-abono ulit kayo ng ano nga yung abono nyo?
Oh. Kuan 16 16 20.
16-20-0 ay yung ammonium phosphate.
Oh.
Tapos, tayo ng chicken manure.
Oh.
Dalawa lang.
Dalawa.
Tapos next na abono, kailan po ulit? After ilang linggo?
Mga Isang buwan,
Pag isang buwan na siya,
magsisirado naman po kami.
mag-close na ng magano na.
Oo, sa po.
Oh, pangalawang abono yon, 1 month old.
Oh, oh.
Ilang ano yung abono na gamit nyo?
Mo, yun lang, yung 16-20.
At saka may chicken manure pa rin.
80. Oh.
Ah, paulit-ulit lang.
Oh. Oh, ulit-ulit lang.
Hanggang magbulaklak siya.
Oh.
Pag bulaklak niya, anong abono na ang gamit nyo?
Lagyan namin ng 16 naman 20 at putas, yan lang.
Oo. Oo.
Wala nang iba.
Ay, 16-20-0 plus potash.
Oh.
Ay, so ganun niya nga siya mga idol. Total sa NPK niya ay 16-20-660 na siya mga idol, no, sa NPK. Yan. So Sir Mimik, usually ano ang mga peste at sakit niyo na encounter sa inyong kamatis?
Yung kulot, marami.
Kulot kagaya nito.
Oh.
Yan, kailan siya nagsimulang magkulot?
Yung pagbuwak ng buwak. Pagbuwak ng oh.
Mag-start siya na magbulaklak, mag-start na rin siyang magkulot.
Oh.
Before, hindi siya nagkulot.
Oh.
Kasi ito siya, oh. Ganito kalapad mga <laughs> idol yung dahon ng kanilang kamatis.
Kamatis.
Grabe ang lapad, no?
Mm.
<clears throat> Ganito pala pag avatar.
Oh, ganyan.
Halos isang ganun ko mga idol, oh. Yan, isang ganito ko ng kamay ang lawak.
Oh.
<clears throat> Sir Mimik, ano ba ang ina-apply nyo sa pangungulot dito sa kamatis nyo?
Ah, yung alika unya, kuan, Ridomil, oh, Ridomil mora. Oh.
Ridomil lang at saka Alika.
Oh.
Ay, bali ang fungicide nyo, Ridomil.
Oh.
Tapos, ang insecticide nyo, Alika.
Oh. Oh.
Wala nang mix-mix, wala na kayo, hindi na kayo nag-alternate-alternate.
Wala na. Wala na.
Ah, yun lang.
Dalawa lang.
So, mula nung nagkulot siya.
Oh.
Yung Alika para sa ano yon siya?
Sa bunga para hindi ininjeksyonan.
Sa bunga. Hindi siya tusukin ng fruit fly.
Oh, oh.
Ah, yun lang. So, sa pag-abono nyo, Sir Mimik, ngayon kasi nagbunga na siya, ilang days po ang pagitan sa pag-abono nyo?
2 buwan.
2 buwan?
Oh.
Sa isang buwan, ilan kayong beses mag-abono?
Bago kami. Isa.
Ah?
Isa lang.
<clears throat> One times lang kayo mag-abono sa isang buwan?
Oh, oh.
Kailan ba yung last nyo na abono?
Yung pag mayroon ng bunga, bago namin linagyan ng abono, hinubig.
Ay, drenching!
Oh.
Hinubig yung pag-abono nyo.
Oh. Oh.
Sa isang 200 liters sa tubig, ilang kilo ang lagay nyo?
Maliit lang eh, mga 10.
10 kilos.
Oh.
Kasama na, mix na yon yung potash at saka yung ano, 21, 16, 20, 0.
Oh. Oh. 16 feet. Oh.
Ah, so 10 kilos yan. Dito, every month lang yon.
Mm.
Pero yung bitsin-bitsin nyo na abono, yung side dress, kumbaga itong kagaya nito na abono,
Tama na yun.
Sabay na.
Sabay na. Kapag,
So kakaiba po sa kanila idol, sabay yung drenching na abono at saka yung patak na abono.
oh, opo.
Yung sa drenching nyo, yung didilig 10 kilos na 5 kilos na putas, 5 kilos na 16-20, tama ba?
Oh. Oo, tama.
Tapos, ididilig nyo dito. Gaano kadami ang isang punuan?
Oh, lagay namin. Ah, wala nang limit kahit sprinkler ang ginamit namin.
Ah, walang limit.
Oh.
Power hose.
Oh. Kahit ano, basta malalim, okay na. Ayos na yan.
Mabasa siya.
Oh.
So ang lupa kasi nila mga idol ay ganito siya, oh. Parang sandy na parang loam soil. Yan. So every month, once lang talaga kayo mag-abono sa isang buwan.
Oh. Opo. Wala nang.
Pero maganda siya mga idol, no? Maganda siguro kasi ang lupa, no?
Oh, depende sa lupa namin.
So dito Sir Mimic, sa 4 na buwan, 4 times pa lang kayo nag-abono. So estimate mo, mailang sako lang ng abono ang nagamit nyo? Lahat-lahat na.
Kang 10?
10 sako.
Oh.
Medyo marami-rami din.
Marami na.
Oh. Tapos, sa pag-spray nyo naman ng Alika at saka Ridomil, bawat ilang araw kayo nag-spray?
Tatlo. Tatlo kami nag-i-spray. Pag tatlong araw, i-spray naman kami dahil parang walang magtusok sa kamatis.
Dito, na fruit fly.
Oh. Oh.
Ayun. So, every 3 days po sila nag-apply mga idol, no? So, kahapon, nag-harvest kayo.
Oh.
Tapos, ngayon, spray.
Oh.
Para makapahinga, after ilang araw ba kayo mag-harvest ulit?
Isang sima, isa baling unom kara adlaw.
6 days.
O 6 days.
6 days kayo harvest bawat every 6 days. So, meron siyang bakante mga idol na 5 araw, no? Kasi kahapon, harvest sila. 100, ilan ngayon kahapon harvest nyo?
Mukhang 1 to.
110?
10, oh.
110 na crates ng kamatis. Tapos, ngayon mga idol, nag-spray po siya ng Ridomil at saka Alika.
I-spray. Alika.
O, para after 5 days, wala na yung chemicals, no? Wala na.
Oh.
Tapos, nag-abono kayo ngayon?
Hindi na. Noon na.
Ayo, pero may mga nakikita kasi akong abono sa ilalim.
Oh. Eh, wala na yun.
Ayan, no? Yung puti. Kailan lang po yan siya naabono ito siya, Sir Mimik?
Tagal na yun, sir.
Ah, hindi lang siya natunaw.
Oh. Dahil may kuwan ang araw, hindi man nag-uulan.
Ah, hindi siya nagulan.
Oh.
So, mga ilang araw na yan siya yung last yung naabono.
Kung tatlong simana na yan.
Ah, 3 weeks na?
Oh.
So, 3 weeks na po ito siya mga idol. Hindi pa siya na-dissolve, no?
Oh.
So, 1 week na lang, mag-abono na ulit kayo, no? Kasi every month man kayo nag-abono, di ba? So, maabutan pa yan siya.
Hindi na yan. Wala naman yan.
Wala nang laman yan.
Hinubigan lang namin yan.
Ah, magdilig na lang kayo ng abono.
Oh.
Pero basa naman siya, Sir Mimic, ang lupa.
Ulitin dahil para mutangkad.
<clears throat> Ah, magtaas pa ito siya sa ano kasi ganito siya kataas ang avatar siya mga idol, no? So mataas pala, Sir Mimic, no? Pwede ba nating masilip ang mga bunga niya?
Pwede.
So makapal kasi siya mga idol, halos hindi siya makita ang mga bunga niya, pero ganito siya oh. Dito po mga idol oh, sa loob. Yan, ganito siya ang mga bunga sa loob. Ay, madami siya hanggang doon oh. Yan oh. Sa loob pala yung mga bunga niya, Sir Mimic, no?
Oo.
Hindi mo siya makikita sa labas.
Hindi.
Estimate mo sir, sa isang punuan, mga ilang kilo ang ma-harvest mo lahat-lahat? Estimate mo lang. May isang kilo ano?
Oh.
Kasi madami oh. Pero pag dito mga idol, ito, pag tingnan niyo siya mismo dito, wala siyang makikitang bunga no.
Wala.
Pero pag ginanyan mo sa pinakaloob dito, dito ang mga bunga niya sa pinakaloob.
Yung sa loob. Marami yun.
Madami dito, ayan. Dito no, ang mga bunga niya no. Yan oh, yan oh. Kitang kita oh. Diyan yung mga bunga niya sa loob no.
Mm.
Nakatago. So mahirap pala mag-harvest no, diyan mo sila kukunin sa loob.
Oh, mahirap eh.
So yun po mga idol no, dito sa Kibangay, Lantapan na Bukidnon mga idol, kakaiba yung kanilang mga teknik sa kamatis farming. So doon kasi sa amin sa Southern Mindanao, usually ang pag-abono 10 to 15 days. Minsan every week pa pag drenching. Pero dito sila Sir Mimic, every month lang kayo nag-aabono.
Oo.
Pero sabay, mag-hinubig kayo or drenching, tapos sabay na yung patak ng granules na abono.
Sabay. Tubig. Oh.
Tama?
Oh.
Tapos, ang spray nyo lang kasi sa south, mixing kasi mga idol, no, alternate ng fungicide, alternate ng insecticide. Pero dito sa inyo, strict lang kayo sa fungicide nyo, isa lang no.
Isa.
Ridomil, Ridomil lang talaga lahat-lahat.
Oh.
Kung wala ng change-change.
Wala na.
Pag alika yung para sa fruit fly, alika na lang din lahat.
Oh.
So tipid pala ano, kasi yun lang i-apply.
Oh. Mas tipid.
Kasi isang insecticide, isang fungicide lang ang gamit nila, unlike sa ibang mga farmer mga idol na mix-mix. At saka mga idol, mapansin nyo, mataba pa rin ang kanilang kamatis. Maganda siya. Although may kulot siya, marami ang bunga at saka magaganda ang bunga.
Opo.
Tapos, ang spray, ang abono lang once a month. Pero tingnan nyo mga idol, ganito yung mga ano nila. Before nagkulot, ganito ang kanilang laki ng mga dahon ng kamatis, no?
Oo.
Grabe, ang ganda. Avatar po yun siya mga idol, ang kanilang variety. Yan. So, Sir Mimic, expect mo po next na harvest after 1 week, di ba? Mga ilang crates ang ma-harvest nyo?
Hindi namin alam dahil <laughs> hindi pa namin ma-budget yun.
Hindi pa ma-estimate, no?
Hindi.
Kasi marami, no?
Oo.
Usually, yun ang pinakamaraming harvest na eh. Pag fourth harvest, fifth harvest.
Oo. 5 yan. Oo.
So for sure, may get 100 crates pa rin ito ang ma-harvest, no?
Oo. Oo.
Grabe. Tapos, mahal ang kamatis ngayon.
Itong 800?
800 ang crates.
Oo.
O, di sa, ano, kahit 100 lang times 800 mga idol, kayo na po ang <laughs> bahalang mag-calculate.
<laughs>
So marami-rami po yan siya. Sila Sir Mimic po ang taga-maintain dito sa kamatis ni Busing mo.
Oo. Opo. Opo.
Ayan. So ano pa Sir Mimic ang masasabi mo po sa ating mga farmers na gustong magsubok din ng kamatis?
Subukan nila parang malaman nila kung gaano mo Kapag nagagarden tayo, kung gaano kasaya kapag makachamba tayo.
Oo. Ng magandang presyo.
Tama, oh, presyo.
Ayan.
Maganda naman.
So ano pa yung mga sekreto mo, Sir Mimik, na mapaganda yung mga kamatis mo? Kasi late na yung pagbunga niya, pagkulot niya. Kahit nagkulot na siya ngayon, maganda pa rin yung mga bunga niya sa loob. Ano yung ibang sekreto mo or diskarte dyan?
Oh. May spray lang ng alika ah. Ayos na.
<laughs> Ayos na. <laughs> Alika lang at saka Ridomil.
<laughs> Oo.
Ayan. Tapos every 3 days.
Oo.
Pero araw-araw nagabisita ka dito sa kamatis para ma-monitor mo ano.
Oh, araw-araw. Oo.
Tapos sticking lang.
Oo.
Ito yung sticking nila mga idol. No? Double twine po mga idol. Yan. Double twine kasi pag single twine, siguradong bagsak tong kamatis mo, no.
Oo.
So sobrang bigat.
Bigat.
Oh, mabigat kasi mga idol to sa loob. Oh.
Oo.
Grabe, ang daming ano, bunga. Pwede ba tayo makapitas ng isa, sir, kung gaano kalaki?
Mm. Mm.
Yan. Ito siya mga idol ang kamatis nila.
Maliit na 'yon.
Pero lalaki pa talaga ito siya, sir, pag ma-mature, di ba?
Oo.
Kasi avatar siya, no?
Oo. Oo.
Usually ang avatar kasi ang pinakamalaking variety ng kamatis, no?
Malaki, ganun.
Lalaki pa to, no?
Oh, malaki 'yun. Oh.
Yan. So ito siya mga idol, no? So maraming salamat po mga idol. Sana po marami po kayo natutunan dito sa video na ito, lalo na po sa mga kamatis farming technique dito sa Northern Mindanao, sa Bukidnon Province. Kasama po natin si Sir Mimik. Maraming salamat. Happy farming po sa ating lahat. Kaway kaway!